Magandang hapon na naman sa inyo mga senior citizen followers. Sa hospital, nagligpit na naman po ako rito sa daan dito. Sana ako ngayon. Ilinisin ko na yung mga ano, mga basura. Ito. Tambak naman ng bago yun. Mga bata, bukas na makalat na naman yan. Bagong tambak na naman to. Ay, pagka nagtanong kung nasan yung laman nito, pakisabi niyo na lang, nilagay ko na sa taas. Ah.
Po?
Pagka may nagtanong ba't nawala yung salamin, pakisabi niyo nasa taas na.
Ah, sige.
Pagka nagtanong lang, pati kami basura, nilalag ko na rin. Itong ito, nagpuputik daw dito, kaya nilagyan ko ng mga ano, yung graba-grabang ano, pinagbakbakan. Galing dito yan, ano, sa binutas. May bagong uupa rito eh. At itong bintana, pinabago nila. Lalagyan daw ng aircon eh. Ito. Tinanggal ko yung mga pinagbakbakan nila. Ako na nag-alis. Para kung pinagawa nila. Lock ko po eh. <coughs> Buti nasa akin yung susi. <laughs> Lock ko. Nailak ko mabuti susi, nakakapitan ko pa. Babalik yung gamit eh. Kutsarang hiniram ko. Salamat. Salamat. Mga kanilang wala nang panang, wala na yung tambak. Tinanggal ko na. Okay. Salamat. Uwi na ako. Pahinga na.